Sorry mga boss, so kita nyo ba, another idea. So pag meron tayong mga ganitong materials na ginamit, katulad nito, meron tayong ginamit na light materials, drywall, metal stud yung framing, and then lalagyan natin ng steel matting sa ibabaw, pero ayaw natin mag-welding. Ginawa namin, ay binutasan lang namin yung metal stud. Ito mga bossing, ay gagalingan nyo lang magbutas para sumut lahat. Okay, so pag kita niya, pasok na yung lahat, oh. Oh. Okay. Oh. Ano? Ayun, kita nyo kaya mga bossing, oh, yan, ayos na, nakakabit na. Ayan, pagkakatibay ng mga bossing yan, oh, walang welding-welding, pero hindi nyo mabubunot yan dahil nakabaon na yan, oh, ang haba ng baon.